Bo! Bo!
Unsa?
Oh. <laughs> Isuga mo lingi, oy.
Unsa?
<laughs> Lain paton ba? <laughs> Di ba may sagatos ka da? Pwede to tulamon, bo?
Grabe si Rosmi ba, bisan isa gatos ang kwarta ko, initan niya pa.
Hala.
Unsa man ning bayanan niya? Unsa ni mo?
Di kay may gamitan lang ko, bo.
Sa man ka, oy. Do, hindi ka tulog ba? Areo.
Ay, hala.
Areo, isa gatos man ka. Unsa naman taon ka?
Hal hala.
Hala.
<laughs> Wala, may one fifty ka pa, bo.
Si. Sus. Unsa ko may one fifty haw? Unsa ko may one fifty?
<laughs> Pwede.
Pwede, unsa? Direct to the point, diretso.
Pwede ulamon ta na naman, ulamon ta ng ano, bo? one fifty.
Kuhaan na lang ni tanan, oh.
<laughs> Hala.
Kuhaan na lang ni tanan. Kay dili man ni mo tulgan. Basta makakita ka nga may kwarta ko.
Pwede siminta lang, bo?
Ayaw na. Hutda na ni one fifty, oh.
Hindi ah, siminta, bo.
Ano? Gudo ka balibad ka pa, oh.
Hala.
Amo na ka naong ni mo kwarta, mabalibad ka pa. Kuhaan na lang ni tanan, ubusan na lang ni.
Mm.
Ayaw na ko binli.
Hala. <laughs> singkwenta lang ako.
Hindi na! singkwenta mo lang, Japon karon dugay-dugay, kuhaon mo na po ni.
Ate, wala ka na kwarta, bo eh.
Ano aw? Ako man lang wala kwarta, hindi man ikaw.
Hala. Isu- <laughs> Isuga.
Ano nga ang problema mo? Kuhaan na niyo.
Hindi, guro, singkwenta lang guro akon, bo, para may ara pud kayo mo, bo.
Ikaw karon Rosa, daghan pa kag istorya karon ah.
Hala.
Kuhaan na ni tanan. Kay dili Japon kakatulog karon.
Hala.
Nainayan mo ni karon karon singkwenta, pagkadugay-dugay twenty.
Hala.
Wala kambyo, dalanay na dire.
<laughs> Memorize.
Memorize ka mo man ah. Naong dan kay kag kwarta na unsa man ni si Rosmini oy.
Hala.
Wala ka na gid kaluoy sa bana mo.
Hala.
Lakat-lakat bisan piso.
Hindi, ano lang, bo, singkwenta lang ako nimong sagatos.
Hindi na. Ubusan.
Ay, be, ano, akon sagatos, imo singkwenta.
Aw, ubusan na lang ni tanan Ros. Ah, lang Japon ni sa imo, may Japon ni pingon tanan o kakang kang ana lang kamot mo kas kaduwato na kayo. Dumoya ka pa.
Hala.
Karon ka pa mauya. Sang una pa ako anay kwarta, karon pa ka mauya-uya. Wala na uya-uya.
<laughs> Ti, wala ka na kwarta karon, bo, eh, kung magba, ano ka, lakaw-lakaw ka.
Ay, sus, mm-hmm.
Hmm.
Problema ko na na.
Hmm.
Alangan, ano ta karon? Palimos ta karon ay wala na gid eh.
Hala. <laughs> Kamot.
Nano man nga Rosmini man? Gangisi.
<laughs>
Oh, paano niyo? Oh. Ano daw, kadawaton daw hindi, kay daw mauya? Ano man, doon konsensya sa bana?
Hala.
Haros?
Hindi, abutan ng bana, kuya.
Butan eh, tanawag ko na ang kabutan ko.
Hmm, hala.
Kay muslan mo.
Hala. <laughs>
Oh. Kuha na na, oy mo na na.
Wala kang kwarta eh.
Ah, wala na kung wala.
Hala.
Alangan, anon ta? Kaya naka, ah, hindi man.
Tinagulain buot mo. Aw. Hala.
Kabana nga nung nakaasawa, matagpareha sa imo batasan man.
Gapa.
Gwapa sa imong mata. Kidako lang ang mata ni Moros.